Ikaw ba ay nagsisimula ng iyong construction project o sa kasalukuyan po ngayon na meron kang hawak-hawak o may pinagagawa ka na construction? So, may mga pagkakataon na ang cash ay hindi po available o minsan po ay kinakapos po tayo ng pondo. Pero hindi po natitengga ang ating construction project dahil patuloy pa rin po tayong nakakapag-provide ng mga materyales. So, paano nga ba ma na nangyayari na nakakapag, ah, provide pa rin po ng materyales kahit hindi po sapat ang pondo ng inyong construction project? Sa video po natin ito, atin pong pag-usapan ang mga bagay-bagay at ang mga pamamaraan na amin pong ginagawa na kahit wala pa po kaming hawak na pondo, ay patuloy pa rin pong nakakapag-provide kami ng materyales. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay amin pong ibabahagi sa inyo ang aming ginagawa sa aming construction project kapag kami po ay kinakapos ng pondo. Isa lang po ang pinakamagandang pamamaraan dyan na amin pong ginagawa ay ang mangutang sa hardware. So madalas po nating napapakinggan, no, sa mga construction project, sinasabi kumuha ka muna sa hardware, kuhaan mo lang ng resibo, no? So paano nga ba nangyayari yung ganong klase ng sistema? Paano nga ba na ang isang uh, construction project ay nakakautang ng materyales sa hardware? Paano po, paano ba ang mga sistema upang magkaroon sa inyo ng tiwala ang may-ari ng hardware upang kayo ay makautang ng materyales? Uh, hardware na, yun nga po, mababa ang presyo, hardware na mabilis mag-deliver, at kung hanggat maaari, yung hardware na malapit doon sa inyong construction project. So pag nakahanap na po kayo ng hardware na may ganong klase ng uh, mga katangian, so ang una po ninyong gawin ay doon kayo muna bumili ng inyong materyales. So hindi naman po, po pwede na kapag ka kayo po ay pupunta sa hardware ay agad-agad po ninyong sasabihin na kayo po ay mangungutang.
Are you serious?
So kailangan nyo po munang gawin ay gawin po ninyong suki ang napili ninyong hardware. Pag sa ganun po, pag nagkaroon na po kayo ng suki na hardware ng, na inyo pong binibilhan ng materyales, ay uh, makakapag-gain kayo ng tiwala dun sa may-ari ng hardware. So kapag ka kayo po ay nagkaroon na ng suki, tas madalas po kayo dun bibili, no, ay kumbaga nagkakagaanan kayo ng loob ng may-ari ng hardware, no?
At huwag nyo pong gagawin na kapag ang pag kayo po ay mangungutang ay sa hardware po na yun kayo pupunta, pero pag kayo bibili sa iba naman po kayo bibili. So hindi po, hindi naman po tama yun. So ang importante po doon, makahanap kayo ng hardware na inyo pong magiging suki. Kapag kayo po ay nakahanap ng hardware na inyong magiging suki, tapos kapag kayo po ay kinapos na ng budget sa inyong construction project, so doon na po papasok na kakausapin nyo po yung may-ari ng hardware. Yung O D po kaya, yung katiwala ng hardware. Tatanungin po ninyo, no, na kung pwede ba kami na uh, mangutang ng materyales. So doon na po yan papasok kung gaano kagaling ang inyong convincing power o kung gaano din po kagaling na kayo po ay uh, makipag-usap, no? Pagka kayo po ay nakipag-usap sa hardware, so ang una pong magiging ano po niyan ay uh, saan ang inyong construction project. So tatanungin ng may-ari yan ang inyong construction project, no? May mga instances pa naman, may instances, may instances din po niyan dyan na hahanapan kayo ng I D, no? Pag na makahanap kayo ng I D, uh, marami pa pong itatanong tungkol sa sa inyo yan. So yung mga bagay po na yun, dapat masagot po ninyo ng maayos upang sa ganun, uh, hindi naman po mag-alinlangan yung uh, hardware na magpapautang sa inyo, kasi dahil gawa nga nung uh, matagal na kayong bumibili sa kanila ng materyales, no, ay may, may idea na sila sa inyo. So may background na sila sa inyo kung uh, may kakayahan ba talaga kayo magbayad ng inyong inutang na materyales. Kapag kayo po ay uh, nangutang ng materyales, magkakaroon po yan ng term of payments. So sa term of payments, uh, sasabihin nyo po sa may-ari kung okay lang ba sa kanila na sa ganitong petsa kayo magbayad, o mismo yung may-ari ang uh, magbibigay sa inyo ng uh, term of payments kung kailan kayo magbabayad. So sa amin, sa aming mga construction project, kadalasan po na kapag, kapag ang kami po ay nangungutang sa hardware, ang bayaran po niyan ay weekly. So pwede pong sabihin ninyo kung anong araw sa ganitong linggo. Halimbawa po, uh, ang magbabayaran kayo tuwing araw ng Miyerkules, iipunin lahat ng resibo na inyo pong inutang, tapos babayaran niyo po sila. Kapag gano'n na po ang nangyari, sisiguraduhin naman po ninyo na kayo po ay maayos magbayad upang sa ganun, no, uh, every time na kayo po ay mangungutang sa hardware ay hindi po kayo aayawan ng hardware. So pag sa ganun, kahit wala pa pong available na cash sa inyong uh, construction project, ay patuloy pa rin po na nag-ooperate ang inyong construction. Hindi po maantala ang inyong construct, ang inyong construction basta't may materyales kayo na uh, nakukuha sa hardware. Yun nga po, paalala, paalala po sa inyo, ah, kunin nyo po yung ah, tiwala ng may-ari ng hardware upang sa ganon, ah, every time na kayo mangungutang ng materyales ay hindi na maaabala, no? At the same time, hindi rin naman po malalagay sa kahihiyan ng inyong pangalan kung hindi po kayo makakapagbayad ng inyong utang sa hardware. So, sa ganon, ah, tuloy-tuloy lang ang paggawa, tuloy-tuloy lang po ang, ah, ang operation ng inyong construction project. Pero ang pangungutang po sa hardware ay kung meron po yung advantage, ay meron din po yung disadvantage. So, ang disadvantage po ng uh, pangungutang sa hardware, uh, unang-una po, uh, hindi po kayo nakakakuha ng discount. May mga pagkakataon po kasi na ang mga materyales na binibenta sa hardware, no, ay may mga discount po yan na nakukuha. Siguro mga five percent, three percent. Pwede po kayong humingi ng discount. Pero pag utang po ang inyong materyales, hindi po kayo makakakuha ng discount. Kasi yun na nga po, utang. Tapos, uh, syempre, pag utang po yan, uh, hindi naman po, nakakahiya naman pong tumawad pa ng tumawad o humingi ng discount kasi pinautang ka na nga, tapos, uh, hihingi ka pa ng discount. Tapos, kapag ang materyales mo ay utang, no, ang, ang presyo po niyan ay fixed na. Halimbawa, sinabi na ang materyales na ganito, ang halaga is five hundred o five hundred fifty. So, hindi ka na makakakuha ng discount kahit sampung piso kasi gawa nga ng ang yung materyales na, na kinuha ay uh, utang na. So, yun nga, yun, yun po ang ano, ang pamamaraan na amin pong ginagawa. Dalangin po namin na uh, nakatulong din po ito sa mga kasalukuyang may mga construction project at na uh, may pagkakataon na uh, kinakapos ng pondo ngayon para hindi po kayo kapusin. So, yun po ang the best way doon, ang makahanap kayo ng hardware na willing pong magpautang sa inyo ng mga materyales. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po. Dalangin ko po na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po ngayon sa kasalukuyan na nagpapagawa at kinakapos ng kanilang budget para sa kanilang construction project. Muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.